halos hindi makapaniwala ang aktres at single mom na si Marjorie Barreto na aabot siya sa puntong isusugod sa ospital sa isang kadahilanang pinili niyang isa pribado muna sa publiko. Nitong mga uling araw ng August ay na-confine si Marjorie sa ospital at doon ay napakaraming bagay ang pumasok sa kanyang isipan. Una ay ang takot dahil sa nangyari at hindi niya maiwasang questionin ang sarili kung bakit nangyari iyon sa kanya doon niya na realize ang katotohanan na health is wealth nag-alala din si Marjorie sa takot na maaaring idinulot ng pagka-hospital niya para sa kanyang mga anak na siya lamang ang kasamang magulang kwento ni Marjorie feeling bad i terrified my kids for a while mom's really don't have the right to get sick Single moms have to stay in their best form always. But I'm good now. Much better. Not 100% yet, but definitely a wake-up call for all of us in the family. Dahil sa nangyari ay napagtanto ni Marjorie na dapat na niyang umpisahan ang healthier lifestyle at isang tabi ang mga stress sa buhay, batay na rin sa payo ng kanyang doktor. Panalangin ni Marjorie sa nasa itaas na huwag na sanang maulit na mangyari ito sa kanya. Isa sa nagpapalakas ng loob ni Marjorie ay ang pagkakaroon niya ng limang anak na pawang matatapang at malalakas ang loob. Binalot nga na matinding takot si Marjorie nang isugo siya sa ospital, lalo pat ito ay naganap sa kalaliman pa man din ng gabi. Kaya naman lubos ang pasasalamat niya at mayroon siyang limang matatapak at malalakas ang loob ng mga anak at ng mabuting son-in-law na si Xavi. Nagpasalamat rin si Marjorie sa aktor na si Gerald Anderson na nobyo ng anak niyang si Julia nang sumugod ito sa ospital kahit gabing gabi na para siguraduhin okay ang lagay niya sa dahilang wala si Julia noon at nasa malayong lugar. Revelasyon pa ni Marjorie sa lahat. It's not fun all the time We have our bad days, and in those kind of days I am reminded that I am blessed to have five strong and wonderful children and a great son-in-law Xavi and even Gerald who all rushed to hospital late at night because Julia was so far away and she needed to be assured I was okay till she got back, praying for a better September. Sa kasalukuyan ay panalangin ni Marjorie ang mas mainam na buwan ng Setyembre. Sa comment section ay nagpahayag ang anak niyang si Julia ng pagmamahal sa kanya. Love you so much, Anito. We love you, Mommy. Saan naman ang panganay niyang si Dani.